Kumusta mga kasaliksik? Ang mga ginto ang isa sa material na may mataas na halaga sa lahat ng mineral sa ating planeta. Pero alam mo ba na ang sikat na yamang mineral na ito ay madami pang itinatagong sekretong maaaring hindi pa nalalaman ng marami sa atin? Kaya mula sa paraan ng paggawa ng pinakamahal na metal sa kasaysayan, hanggang sa gininto ang sinulid na kahit kailanman ay hindi masisira, ay pag-usapan natin ang sampung bagay na hindi mo alam patungkol sa ginto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, paraan ng paggawa ng gold bars. Ang mga gold bars ang isa sa pinakahinahangad na makuha ng marami sa atin, dulot na ang bloke ng purong ginto na ito ay mayroong mataas na halagang siguradong magpapayaman sa kahit na sino. Pero alam mo ba kung gaano na lamang katagal at kahaba ang prosesong pinagdaraanan nito para lamang mabuo? Para mabuo kasi ang mga gold bars ay tinutunaw sa mainit na temperatura ang mga gintong alahas at iba pang mga metal na binubuo ng ginto na agad sumasailalim sa salaan upang masiguradong purong ginto lamang ang kakalabasan nito, kung saan matapos itong ilagay sa hulmahan ay papalamigin ito at papatigasin hanggang sa maging isa na itong gold bar na agad itatago sa bangko at iba pang mga secure na lugar na parehong nagpapakita kung gaano kahirap ang paggawa nito at kung gaano na lamang kataas ang kanilang halaga para makuha ang ganitong klase ng seguridad. Number nine, maaari kang makahukay ng ginto. Alam mo ba na maliban sa Antarctica ay sinasabing sa kahit na anong parte ng ating planeta ay maaari kang makakita at makahukay ng ginto? Ito ay dahil sa ang ginto ay isang global na resources, kung kaya't kalat ito sa iba't ibang bahagi ng daigdig, kung kaya't kahit pa sa inyong likod bahay, ilalim ng lupa, hanggang sa mga ilog ay maaari kang makahukay ng mineral na ito. Nasaksamaang palad ay madalas mo lamang makakaligtaan, dulot na kadalasang kasing laki lamang sila ng alikabok o butil na natural nilang sukat sa ating kalikasan. Kung kaya't kahit na marami ang bilang nila sa ating paligid, ay madalang lamang natin silang makita at mahukay, maliban na lamang sa mga minahan kung saan mas malaki ang kanilang sukat. Number eight, gaano karaming ginto na ang nahanap? Sa mayamang kasaysayan ng ating planeta ay hindi maitatangging maraming pagkakataon na ang naganap kung saan sadyang naparami na ang paghuhukay at pagmimina ng ginto na ginamit sa iba't ibang mga bagay kagaya ng paggawa ng mga alahas, kagamitan at iba pa. Pero kagaya ng ibang mga resources ng ating planeta ay limitado lamang ang bilang ng ginto sa ating kalikasan. Ngunit maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit ilang siglo na ang nakalipas mula magsimula tayo sa pagkuha ng ginto mula sa ating kalikasan ay malayo pa rin tayo mula sa pagkaubos nito? Sinasabing lagpas dalawang daang libong tonelada na raw ang nakuha nating ginto mula sa ating planeta. Pero kahit na sadyang marami na ito para sa atin, ay sadyang mas marami pa raw ang ginto na naghihintay lamang na makuha natin sa kalikasan, kung saan kahit na maubos din ito sa ating paligid, ay meron din daw mga paraan para mabalik ang ginto na ating pag-uusapan sa susunod na mga numero. Number seven, ang lindol ay nakakagawa ng ginto. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na ang sadyang kinatatakutan nating delubyo, kagaya ng lindol, ay hindi lamang kapahamakan ang kayang ibigay sa atin, kundi pati na rin kayamanan sa pamamagitan ng pagkabuo ng mga ginto? Ito ang nadiskubre ng mga eksperto na napag-alaman na sa tuwing nagkakaroon daw ng lindol ay bumubuka ang mga bitak sa ating kalupaan, naging dahilan para umapaw at lumabas dito ang mainit na likido mula sa kalooban ng ating planeta, na sadyang mayaman sa mga mineral kagaya ng silicon at ginto na matapos lumamig at tumigas ay nagiging dahilan para maging ginto ito, na kahit pa hindi puro ay matapos naman dumaan sa mahabang proseso ay hindi maitatangging walang kinaibahan sa ordinaryong mga ginto na ating nakikita sa iba't ibang bahagi ng mundo. Number six, bakterya ang gumagawa ng ginto. Hindi lamang lindol ang may kayang gumawa ng ginto, kundi pati na rin ang mga bakterya na ito na maniwala ka man na sa hindi ay kaya raw tumae ng purong ginto na hindi maitatangging sobrang gugustuhin makuha ng kahit na sino. Ngunit ayon sa mga eksperto ay ang bakteryang Bacterium C. Metallidurans ay wala raw kakayanang gumawa ng purong ginto mula sa wala, kung saan ang gold chloride na sadyang nakalalason sa kahit na anong uri ng organismo sa ating kalikasan ay tinuturing na pagkain ng bakterya na ito na tila ba pinoproseso sa kanilang sikmura na matapos nilang idumi ay magiging isang purong ginto na. Sa kasamang palad ay matagal ang pagkain ng mga bakterya ng gold chloride kung kaya't matagal din silang makagawa ng purong ginto na kahit pa matapos man nila ay hindi maitatangging meron lamang maliit na sukat na talaga namang hindi sapat upang magamit ng kahit na sino. Number five, paano malaman kung puro ang ginto o hindi? Alam mo ba na maliban sa paggamit ng mga pang-detect na devices ay meron ding paraan upang makita natin kung tunay ang ginto o hindi? Ito ay sa pamamagitan lamang ng ating obserbasyon kung saan ang purong ginto ay kahit kailanman ay hindi nagkakaroon ng pagbabago ng itsura, dulot na sadyang mababa lamang ang pagiging reactive nila kumpara sa ibang mga metal sa ating planeta. Kung kaya't kahit gaano pang katagal na panahon ang lumipas, ay mananatili pa rin ang kinang at ginintuan nitong itsura. Kung kaya't kapag nakakita tayo ng mga gintong hindi na makintab o di kaya nagkukulay berde na, ay dapat nating malaman na sila ay mga gold alloy lamang, kung saan ang mga ito ay gintong nahaluan ng iba't ibang uri ng metal nung sila ay ginawa, na nagdulot para hindi sila maging puro. Kung kaya't kung sakaling bibili ka ng ginto, ay mainam na maging matalas ang iyong obserbasyon patungkol sa pagpili nito. Number four. Hindi nasisira ang ginto. Dahil nga limitado lamang ang mga ginto ay agad natin iisipin na kailangan natin ingatan ang mga ito. Ngunit ayon sa mga eksperto ay sadyang imposible raw masira ang mga ginto, kung saan kahit nagaano pa man sila painitin o kahit nagaano pa man sila kalakas pukpukin ay hindi raw natin ito masisira, na nagpapakita lamang kung gaano sila katibay, na naging dahilan kung bakit napakaraming mga mayayamang taong may paborito sa kanilang bilang material na ginagamit sa pagbuo ng mga gamit, dulot na nagdadagdag pa sa kanilang hindi nawawalang kagandahan kahit na gaano pa man katagal ang panahon ang lumipas, ay sadyang imposible rin silang mawasak at masira, na nagpapakita lamang na pwede pa rin silang maging ari-arian ng mga susunod na angkan ng nagmamay-ari sa kanila. Number three. Ginagamit din ito sa rocket. Napag-usapan na nga natin kanina na hindi lamang sa alahas ginagamit ang mga ginto. Pero alam mo ba na pati sa mga rocket ship na ipinapadala natin sa labas ng ating planeta ay kadalasan din ginagamit ang mamahaling material na ito? Ang mga ginto, kasama ng mga lana at mga salamin, ay ginagamit upang mabuo ang tinatawag na gold blanket na ginagamit pambalot sa ibabang bahagi ng mga rocket ship na makatutulong upang hindi matunaw ang parteng ito ng sasakyan sa tuwing umaandar na ito at naglalabas ng apoy para makalipad, na nagpapakita lamang kung gaano na lamang katibay ang mga ginto. Kasabay nito ay ginagamit din ang ginto sa pagbuo ng mga visor ng mga astronaut na makatutulong upang maharangan at ma-reflect ang radiation mula sa araw na hindi maitatangging makapagdudulot ng masama sa mga tao kung sakaling direktang matamaan sila nito. Number two. Ginamit na gamot ang ginto. Sa dinami-rami ng mga pwedeng paggamitan ng ginto noong unang panahon ay sigurado akong ang ginawang ito ng mga eksperto noon ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Dulot na maniwala ka man o sa hindi ay sinubukan noon ng mga tao ang pag-i-inject ng ginto sa kanilang mga sugat sa pag-aakalang magagamot nito ang rheumatoid arthritis na hanggang ngayon ay hindi pa rin nahahanapan ng lunas. Ito ay dahil sa sinasabing mayroong anti-inflammatory ang ginto na mabilis namang ipinatigil ng mga eksperto sa kadahilan ng mas madaming naidudulot na masama ang pag-i-inject ng ginto sa ating katawan. Kung kaya't kahit na mayroong mga pagkakataon kung saan naaagapan ng ganitong paggagamot ang mga arthritis noon, ay sadyang mas madami lamang itong maidudulot na peligro kung patuloy pa rin gagawin hanggang ngayon.
Number one. Gintong sinulid. Maniniwala ka bang sabihin ko sa iyo na ang mga metal na ginto na ginagamit natin sa pagbuo ng mga alahas at ilan pang kagamitan sa kasalukuyang panahon ay ginamit rin sa pagbuo ng mga tela noon? Ang gawaing ito ay nagaganap sa bansang India, kung saan napakaraming mga kasuotan at tela sa bansa ay makikitang pinagamitan ng mga sinulid na gawa sa mga metal kagaya ng ginto't pilak na nagpapakita lamang kung gaano kanipis ang pwedeng gawin sa mga ito. Dahil nga nadiskubre natin na ang mga ginto ay imposibleng masira, ay hindi lamang kagandahan ang naidudulot ng paggamit ng ganitong uri ng sinulid, kundi pati na rin katibayan na hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawalan ng parehong tibay at ganda. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakarami pa nating dapat malaman patungkol sa ating planeta, kung saan ang kahit na sikat na sikat na ginto ay marami pang itinatagong sekreto na sigurado akong hindi lahat nalalaman ng kahit na sino sa atin, na nagpapakita lamang na madami pa tayong dapat malaman at intindihin. Kaya para sa'yo, alin sa mga kaalamang ito patungkol sa ginto ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.